Itong ulam namin kasama, no? Kamote, tapos bunga ng malunggay. Kukuha si tatay ng bunga ng malunggay. Dahon muna pala. Ayan. Ayan po ang malunggay yan. Malunggay, malunggay. Malunggay hanggang malunggay hanggang doon. Ayan. Mga tumutubo lang dito sa bukid, tatay. May ano po, may bunga ng singkamas. Anya nagana kami dita ni, makan kaya dayta? Yung sagingan ni tatay. Ayan, yung saging. Yung malunggay. Mga kamote. Sagana sa gulay. Ah. Ay, oo nga.
Kuha kan ano ka, nangibatiak ti ko, ate, nagkuak ti kanya, nagkuha, basta.
Nangunguha si tatay ng bunga ng malunggay. Ang batang lalaro. Pero, say hi.
Tita, gagawa ako ng trap para sumali ka.
Ah, maglalaro tayo dito. Taloy na layaw?